Ako igagaw ti kay ang uyab ako itinapunta talaga sa Pilipinas ti. Oo, tapos nagbalik siya dito ti, pero ang kahigpit ti, Bahala na diha be.
Kain.
Ay, igagaw ko higpit kaayo bay. Grabe siya maka-hijab ti.
Yun lang.
Pure QAT ako iya, pero matanda na ti bay, pero mamatay na siguro padong bay. Taas ang bungot lagi bi.
Sa bunog kay tiguang na.
Oo, pero pinangga, pinangga.
Okay lang.
Nag-support sa pamilya niya. Ah, sa anak niya. Single mama na ako gagaw. Siya nagpapaaral.
Ano lang itong gabi.
Nalinis naman ang kainan, be. <laughs> Ando na, dinala yung basura.
Oh, ketchup oy, mura mag.
Ayaw mo nun? Oy, sarap ng ketchup. Oh, sige.
Sa mga ketchup.
Ketchup pa more. Ayan, may pabigay na naman si Mayor. Si Mayor. Ayan, sige.
Si Mayor.
May mga mayor, mayor ba? Ayan, sana all may jowang mayor. <laughs> Para ano? Para may ano? Para may akil-akil wahid. Ayan, thank you so much for the blessings in the food.
Goodbye, oy. Sila, wala na lang gid giapil.
Ara, ako kompleto na, oo.
Ikaw, wala. Si ate, igat kay si ate.
Liwat, liwat, ganyan, liwat.
Liwat man, oy.
Ba't may baril pa?
Ibaba mo ng Ibaba mo ang baril.
Say hello! Ayan, sige.
Okay.
Video pa, busy pa yung isa sa pagbibideo niya. Ayan.
Tama ka man, Paul.
Busy gid siya, oh. Ang pagkain gid.
Mana, mana, Paul. Ikaw, sama ka.
Ayan, hello guys.
Sama ka.
Ayan, sige.
Punit.
Ayan, merong pagsasalusalan kasi si Mayora natin.
Okay, ang atin moder.
Yeah, may pang paano.
Moder natin.
May pa snack si Mayora.
May pa-snack si Sama ka, Kordapia.
Ayan sa atin. Ayan, si Mudir.
Masama ako, wait lang.
Si Mudir, may pa ano.
Balabay. Teka lang, bay, kayo wala ako nadula.
Ayan.
Nawala yung along ko to, bay.
<laughs>
Ay, wala yung amlom. Eh.
Kalaw, ay
Normal lang.
Ayan. Thank you sa blessings. At least may blessings daw. Oh, ayan.
Ah, sige.
Matu.
Gwapa man, oy. Mana, bay?
Oh, mana, bay.
Kuripot kayo bay.
Oh, mana, oy.
Wala kita yung music.
Ayan, kainan na raw siya. Lapong-lapang na, lapang-lapang na.
Direct na. <laughs> Di ba? Di ba before, di ba before iyo tiyo.
Busog-lusog ang tiyan. <laughs> Nabusog-lusog yung tiyan. Ayan. Thank you so much. Have a nice day. And God bless us all.